Alright, what a blessed uh, Wednesday morning, uh, October 12, 2025. So, we're once again. Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, this uh, Wednesday morning, ito pagayes gutan magakabar kata. Katong disulti ni Jose Resalba? nga ang mga kabatan unan maoday yawi sa kaugmaon ang pangutana tinuod pa ba na karun Kani, ah, kani, kanay kanay maselan nga topic mga kabarkada kadagang mga batanon ang muring ak yun ni ini dagang mga ginikanan ang muring ak ni ini apaan it is my point of view wag mo oh, yung mahimo man ako yung microphone oh, diba paminaw lang lang po niya so this morning mga kabarkada ang gisulti ni si Rizal na ang mga batan on daw mauyawi sa kaugmaon. Now, here in the Philippines, tinuon pa ba na? And even other countries, mga kabarkada, tinuon pa ba na? Nga naman, kung inyong makita sa nakadaiyang social media platforms, daghang mga batan on nang na-involve sa nakadaiyang mga heinous crime. Kung apilian na ang pagpanglugos, pagpamatay, kanang pagpangawat, pagpanulis nga adunay bugti nga kinabuhi. So it doesn't make sense mga kabarkada. Ano man? Part of which, no? Part of which mo nang confident kayo kasagaran sa mga batanon. It's because na ibalaod nga nakaprotekta sa ilaha. Kung sama nga balaod Sergeant Rico. Balaod nga dili pwedeng mapriso ang minor ti edad. Which is medyo critical kaayo. Kaya nga naman, mo may gahi gamiton sa mga kriminal nga iingan nyo ang mga bata labi na katong mga bata intaw nga wala nagiyahi kan sakto sa mga ginikanan nga labaw pa ang ginikanan nga wa pud magiyahi sa iyang ginikanan ang resulta ani ay dah tupok-tupok gini klasihan klas, mga klase pagkatao resulta medyo lubog na kayo ang gisulti ni Jose Rizal nga ang mga bata pun daw mauyawi sa kaugbaon. Lubog, what I'm trying to say, pero naga po yung mulusot, kaya hindi naman tayo ng batangon po Hindi po po tanang ng batangon, kabarkada, kanang gitawag na to, taliwas sa kanang gitawag na to, og, uh, katarungan o kamatuuran. Nago po, po yung mga batangon nga, wala siya ginikan, wala siya amahan, pero nagpakatarungan. Nanginikaw mo pa, no? nanginabuhin man siya ang kaugalingong kusog. Pero, ang word bangod mga kabarkada nga, ang mga kabatanunan mo yawi sa kaugmaon, broad kay na siya nga buot ipasabot ni Jose Rizal. Nga naman, dagang mga factors ang maka sa utok sa bata. Sama na lang sa iyang environment o diin sa nagdako. Ikaduha, apil na po ng mga guardians or parents. Ikatulo, apil po sa iyang mga higala. Kaning tolo ka-factor mga kabarkada mo, ginipinak ka grabe nga makaapekto, apekto maka sa sa ka utok sa bata. Ooh. Atong tasa sa tagsao, ko tag-environment. Kung nga ka kabata, mga kabarkala na nakuso sa ka-environment, nga puno og away diri, hasik dito, away diri, away dito, linabahay diri sa plato, linabaya sa kaldiro, sinikahay diri, binalikas dito, balikas diri, tinunglo dito, tinunglo diri, mga lu, mga mga lubag ang mga dili aning malubag <coughs> mga bunkaw kang mga dagway makita na sa bata mo na yung environment nga nalaktan so expected nga kanang bata ini inigdakuan na niya kundi niya tabangan ng ngayang kaugalingon to shift another course ay nakita o namatan kanang bata ang mga kabarkada dako o posibilidad nga mabarumbado po na inigdakuan na <coughs> Grasya lagi sa Ginoo mga kabarkada nga kanang bataa ah, di dili mapahimong barumbado kung magiyahan sa inigdak unya o iyahang gitawag na to mga kabarkada og self kanang submission to kanang magtinarong ba mo submit sa pagka tinarong ah, dili niya mahim, di siya mahimong barumbado apan kung ang namat ana nang bata kinulata siya nilamparo siya unya unsa pa gibuhat siya gi abusar siya sa pagkabata niya kanang gipisikal pagkabusar mga kabarkada ba kanang bataas utihan tamo mo, ko ang posibilidad nga mubaw gina. na kaya magdumot ba na labi na kung ni mamaymaya na mo sa na ang usakan negatibo nga environment sa bata karon mga ginikanan mga guardians dako kaayo taog tulubagon kung kining bata nga naa sa tuang panimalay karon muda ko ni nga way batasan o way buot dako kita tulubagon nga naman partly to be blamed mangunta mga guardians og mga ginikanan kaya nga no sa gamay pa ni siyag sungay huwag man ni mo gabse May, mintras gamay pa ayang sungay sugdi na o gabas sugdi na o putol kaya para inigdako sa panahon dili ni siya mutukon sa imuha. No? Ah, ako naka-experience magigukulata sa akong inahan. Bata pa ko, oh, okay ba galing ko sa akong saka? Gani? Kulata ako sa kalikid. Kuno, iya ko nung putla na akong sungay. Dilibong isa ako sa sungay. Ang buti pasambot, galabong, pa sa buti. Nga labo, sungayan, siya sungay yan. Matod pa sa kalaghanan ng May gani kayo nausap ang akong inahan sa grasa sa ginoo. Pero kung buti yung mga kabarkada, dako og factor ang guardian o ang inahan o ang ginikanan sa pagpadako sa kabata. Vice versa, atong himo on pita, og nakabaton ang bata og environment. Environment nga friendly, loving, care, unya kanang more in educational like counting numbers, what are the shapes, what are the colors, unya unsaon pag ka ng uh, great o exacto, good morning, good evening, good afternoon, kanang bataa bata, kung puno na siya siyang talirunga na siya gugma, kanang bataa bata ay nagdako na dako po posibilidad mga kabarkada, nga mahimo na siya respetado o mahimo siya murespeto. Regardless o kung sa ang imuang posisyon, maadunahan ka man, ma-middle class ka man, or makabus ka man, mo respeto na siya kay nga naman mo maniya ang nadakan hinom dumi gina pag ayo na gitawag na mga kabarkada o culture shock kay na mo ba mga bata nga ka, kaning pagpadako sa iya inig hangop niya sa real world hilabi na sa iyang pag-eskwela ma culture shock uy, siya uy lahi lagi niya siya nga na nadakan ah, dili oh, man ni mao morag, morag, ang akong gusto matuman man sa akong mga ginikanan pero dili sa eskwela dili ko katawan sa akong gusto Dia na pud musot ang derive sa pag-inject sa unsa pag-umol sa pag usa ka bata. Mintras sayo pa palang daan mga ginikanan mga guardian, tudloi ang inyong mga anak nga kanang ganing makakaton siya nga dili tanang gusto niya matuman. Kay oras gani ang bata ah, gani, ang imo nang paundayan siya ang gusto matuman. Nagpadako ka og tao, nagpadako ka og bata nga anda nimong bisitahon, nga mapriso or di ba ka marihab <coughs> di man eh, na because sa mampun na ni mo nga nung imo nang ispoil ng bata <coughs> party to be blame po ta di ba so usa sa ma blame is ang environment sa bata di man e eh, yun pagayo no regardless kung saan klase ng environment siya na factor niya ko niya makahinumdum siya yan na ang i-factor na depende sa iyahang desisyon kung kaniba ang iyang nabantayan sa iyang pagkabata iya pa ning buhaton ni Jacob niya na manigitaw na to og change shift sa iyang pangunahon na og silang kasing-kasing kay dili man ni siya permanente mag magkuha di man ni permanente ang batasan ano man wa may permanente ni ni kalibutan na except changes mausab gyud ang tawo mga kabarkada kung butang talang lang na ni sa mga parumbado nga mga lugar dako po nung posibilidad nga budako po, na sa nga tarong depende sa iyang pag shift sa iyang desisyon na po yung mga bata nga sakto man na sa pagpadako pinangga man na sa pagpadako pero ano pag nako barumbado man ni shift po niya ang desisyon tungod po sa iyang mga higala ay tamusod sa ikaduhang punto Usahay ang epekto sa factor sa utok sa bata sa attitude sa iyang behavior kaning iyahang mga higala man ini ya mga higala, dapat parents guardians sutaa ilailaha suura ang iyahang mga higala Kaya ngano man sa diyang puntuha makaila ka makahimamat ka sa iyahang mga higala kung kanibang higalaha duna bay dautan nga tumong sa imong gibantay nga bata o anak or guardian duna ba ni say dautan nga pang ikaw makabantay man ka kay hingkod naman ka mature naman ka ikaw ang nakabantay ni ini uy murag dili ni maayong higala da murag na ay kap barkada niya nga kusog kay manigari da murag dili gid sa maayong nga ibarkada dapat ipalayo ko ning ako ang anak ko ako ang gibantayan nga ipalayo ko ni sa ning da aware ba aware ka tungod kay nakita ni mo nga dili maayong epekto ngadto sa usa ka bata igkatulo mga kabarkada kani may critical kaayo kay ngano Nagdahon di ka ang mga barkada may makapito, apil po ang mga guardians, apil po ang mga ginikanan. Kaya lagi, sa gika example ko pa niyo last time, di ka pwedeng manambag sa si mong anak, amahan o inahan, nga dili maghubog-hubog. Kung ikamis mo iguli, siyang balay, hubog ka. Timang yun na, kay basin mo abot ang panahon nga kanang imong anak nga gituluan nimo nga dili maghubog-hubog nga wakit ang kang hubog permanente basin gigabot sa panahon kay imo nang padlongon musukol na na nimo inigsukol na na nimo basin matagud-tagud ka sa imo ang anak kay labaw po kang way batasan nga pagkaginikanan make sense ah uh. oh. usa sa factor nga dili mabantayan sa ginikanan kani makigkuyog og mga kauban nga imo ang anak mga higala kay mo dako gyud na makighigala man gyud na makigdait kaya eh, dili man na robot yung mga anak na muli na sa balay. Hindi ka eskulahan, balay, eskulahan. Dili man na tinuod. Maglingaw-lingaw, magyun na yung mga anak. Sure, jud ko, anak. So, huna-huna, pag ayaw mga kabarkada, dako og factor ka, isip ginikanan. Para dili siya masaag sa laing dalan, dili siya masaag sa laing nga karsada, kinanglan, diha pa lang sa panimalay, imo na siya gitudluan nga, na mauni ang dalan nga insakto. Mauni ang buhata o paniguraduha po nga ikaw nga ginikanan, ikaw nga parents po sa pagsulti ni mo sa matarong nga dalan, makita po si mo mga, mga anak ang imong ipang tambag na imo pong gibuhat. <coughs> Dili kay nagtambag ka og kaayuhan si mong anak pero imong kinabuhi talibagbag. Mao na niya ang realidad. Di man na pwede na magtudlo kag tinarong si mong anak pero itan-aw si mong anak si mong kinabuhi wa di ayo imong kinabuhi. Pwede din na nga malambag kasi mong anak, muhatag kang disiplina, mamunal kasi mong anak na nagbinuang sa yung eskwilahan niya, ikaw adik-adik kang dako. Pwede di ay na. Nga di man na pwede. Ha? Pwede di na. Mubunal kasi mong anak, di ka ting kay nag-inom. O niya, ikaw nga nagbunal, hubog po kang dako. Pwede di ay na. O, sa mga ginikanan niya ng mga babae, pwede di na. Masakpan din mo yung mong anak, nagdalao ka ng baraha sa eskwilahan. Sukok ay kang nagbarahas sa eskulahan. O niya, ikaw dito. Ay abot sa mga nagkikas eskulahan. Wapay linong ag, wapay linong tong asuntan. Kaya nagtong its pa ka. Sakto din na. Diba? Dapat kung magtudlo kag sakto sa imong mga anak. No? Sa imong mga gibantayan nga bata. Makita nila nga imong gitudlo ngayon sakto, ikaw mismo ang maong mo dito. Dili kay ikaw mismo ang nagtudlo ngayon sakto, ikaw rapon ang ni taliwas sa mga gitudlo sakto ikaw na po nang nagpaka-uwaw sa imuhang gibuhat. So, balik na mo, bumirag man na, di ba na Iman, igna, ginikanan o guardians, Make sense? So, dapat ipakita sa inyong mga ipadayan na bata, sa inyong mga ginikanan, ipakita ang mga ginikanan o mga guardians na kung mo ka sa bata, mo inyong gagdili o ayaw ni buhata, dapat makita po sa inyong mga itambagan, nga wapo ka nagbuhat o ingon anak. Dili kay nanambag ka nga ayaw ni buhata nak, pero ikaw rin number one nga modelo sa imong gihimong ayaw buhata. Nak, ayaw gyud pag panigarilyo nak ha, pero ang imuhang baba na puno o tostos. Nak, ayaw gyud pag kapilog sugal, pero kay baw ang imong anak na ka kada Domingo tuwa ka sa buwan. Nak, ayaw gyud pag kapilog suyop-suyop ha, pero kay baw imong anak ka, sige kag imong anak na sige kag suyop. Nak ayo yun pag api nang ng ilimon nga hubung na wanay ayo nak, wanay ayo hubog nga ikaw pusanan ini gulin nimo kada adlaw hubog ka. Do you think masabtan sa bata maglibog ang bata ingon si papa ini mig maghubog-hubog nga nganong lagi siya mahubog gid ang permanente. Ingo pa lagi ni kanan nga ah, ayo nang sunod papa na pag taro na imo ha sure ka. Kada ko tipikto ana sa utok sa bata kada ko factor na sa utok sa bata. Narinig ko ana mas barumbado pa ni mo kaliha isip gid Kaya mong anak adik. Kaya mong gitolerik. Awa kay may mo. Hilak na lang ka. Diba? Sulti so, ang tikaw, ang ginikanan nga dili makahatag o saktong pagturunan sa mga anak, naghugaw-hugaw ra ka sa kinabuhi sa imong anak. Prangka na pagkaistorya. Balikon ako ha, balikon ako. kung ikaw ang ginikanan nga dili ka makahatag og insaktong pagtulunan sa si imong anak o dili po ka may modelo sa maayong pagtulunan ikaw nga ginikanan nag-usik-usik ra ka sa opportunity nga makabaton kag anak timan igid na mga kabarkada make sense kung wala kasambot ka sa akong video, share this video mga kabarkada Hindi siya live, pero at least, share this video. And all glory be to God and to God. be all the glory, the light gun ang Dios kanunay sa atong kinabuhi. Maayong buntag daghan salamat.